Kain-kain na guys! Ari nga ho, sa puntong ari ako'y gutom na gutom na. Ay makakain muna at ako'y nangangatal na.
Nangangatal na.
Tunay ng aking kaluluwa ay gutom na gutom na.
Napamay goto, no?
Ka naman nangangain, oo.
Ano naman laang, huwag na naman loob. Hindi ka na nataan laman laang.
Kain na. At may silay, oh. Medyo madami-dami lang langaw, ah. ah. Uy, nagahaw.
Ano nag-howling, ma?
Gahawling na naman ang poultry.
Wala nang manok dyan eh.
Kahanggan.
Hangga.
Baboy.
Lambot ng taba.
Baboy. No. Baboy ang malangaw. Babuyan.
Ba't nga parang wala nang baboy dyan? Manok.
Baka hindi na binigyan ng permit.
Galing naman. Yung tao dito.
Ang galing na nga sa may ano, gagawin palengke.
Ang sarap ano yun noon.
Dalawa ang ano ah, dalawa ang patubig. Isa sa gitna at isa sa tabi.
Saan?
Doon sa gagawin palengke.
Ba't may patubig?
Siyempre!
Hanggang doon magpapalengke doon sa may pupunta sa Roque?
Hmm, kaliwakan!
Ang kalakan sa Bandam?
Mm.
Wala ba? Ayos, ang mga taga doon. Malapit sa palengke.
Mm.
Nay, kahit lakarin na natin.
Nilagyan na ng pump eh.
Magnegosyo tayo doon.
Kahit lakarin na.
Kuha tayo ng ano, tayo doon. Tayo ng, bahala na.
Ano yung negosyo natin? Yung mga grocery?
Hindi.
Hmm?
Hindi din, ano, ha?
Tayo kumuha doon ng pwesto.
Kasi nukmani. Yang,
Wala naman, hindi naman mabili ng
Mga pagkain na hindi mautang ayon. Pagkain. Eh, pero mga ganyan, utangin yung mga
yun eh, hindi maut doon pagka doon palengke na, hindi yun makakautang <laughs> ng tao. Pero pag tindahan na garni,
kung saan naman mga ng taba. Malambot naman taba ah.
ang balas.
Ay, kainin.
Mother si my blood na. Lumambot tuloy yung repolyo.
Ay, kala ko doon yung gagawin doon. May pamauhay doon.
Hmm?
Hindi na doon.
Hangga?
Doon sa may paparong pa.
Hindi, dyan nila ah. Dyan nila sa may papunta sa Roque.
Night market, dati lipat na din. Din eh. Kalawakan niya na night market dapat.
Hmm.
Nakit ano.
Ba't may, may, may tali, yung pinaupahan ng matanda diyan.
Ang gawin daw dami tam.
Mm.
Alin doon?
Usod.
Dami tam.
Dami tam. Hindi ka nasa harapan.
Mm.
Inusod.
Binili niya siguro lupa.
Nilagay sa papagayo. Uy, nasa tabi ng, ano naman ang kalsada.
Nada.
May gutter na. Ni usod. Yan, na lang, naglindag, naglundanding na.
Siguro ano, binili na rin niya yung lupang yun.
Diyan naman dun, no?
Ano ba kayo? Sa Patbab yun ng ano eh.
Hmm, yummy, yummy.
Nilipat tuloy ang pinakagate ng Patbab.
Sa susunod na huli. At ang inyong momshie J ay busog na. Ay, paano ha? Eh, di babay na lang. Ako naman ho'y makikisuyo sa inyo. Ako naman ho'y subscribe ninyo sa aking YouTube channel. At i-follow nyo rin ho ako sa aking Facebook page. At saka TikTok. Meron din ako TikTok. Follow din niyo ako sa aking TikTok.
Sabi niya pangalan niya.
Bye-bye guys. Momshie J Vlog ang pangalan ng aking YouTube channel, and ang aking Facebook page ay Virginia Alayan. And ang TikTok ay Virginia Alayan din. Bye-bye!